Hello mga Cubs! Ang mga barya na yung mga Cubs ay puro mga piso na atin pang ginagamit ngayon. Ngayon mga Cubs, ang mga bilog na yan, yung mga itim na yan, mga magnet yan. Subukan natin i-magnet ang mga barya na yung mga Cubs kung lahat ba sila ay dumidikit o meron bang hindi dumidikit. Ngayon mga Cubs, ayan, samahan niyo ako mga Cubs. Subukan nating i-magnet kung sila ba lahat ay dumidikit o hindi ba. Ayan mga Cubs. Mukhang merong naiwan mga Cubs. Ang ibig sabihin, meron iba, merong iba na hindi dumidikit sa magnet. Ayan. O, di ba mga Cubs? Nakikita natin na ang iba ay hindi dumidikit. Ayan. O mga Cubs, napatunayan natin na hindi lahat ng piso ay dumidikit sa magnet. Ayan. Maraming salamat mga Cubs. Salamat sa panonood. God bless.